Anong ginawa sa inyo nitong si Kaimar?
Nakikipaghiwalay na po kasi ako sa kanya. Ngayon po, ayaw niya pong maghiwalay kami. To the point, sir, na pinapili niya na po ako na magpapakasal daw po ba ako sa kanya o ipakukulong niya ako. Pananakot niya sa akin. Hindi niya daw po ako titigilan hanggat hindi niya po ako nakikita.
Doc, sabi niya, binabanta niyo raw siya.
Hindi po yun totoo na binabantaan siya. Pasyente ko kasi siya. Noong magkasama pa kami dati, siyempre, surgeon ka, may mga things na magkaka-problema ka sa mga patient. Sabi ko sa kanya, tulungan niya ako.
Ano po yung problema niya na hindi mo ng tulong sa kanya?
Nagkaroon po ng inverted implant po sa forehead. Kasi po yung babae gustong magkaso sa kanya. Sabi niya sa akin, plano niya daw pong ipapatay na yung witness.
Ito sa Rometex, oh, sabi mo sa kanya, walang mamatay pag tulungan mo ako sa problema ko. Sir, pagbabanta to, hindi lamang sa buhay niya, pati sa buhay ng kanyang pamilya.
Wala pong ganyan, wala pong ganyan, wala.
Sige, pag-usap kayo dun sa kabilang booth. Ma'am, alam niyo naman siguro na siya po inireklamo dito sa amin dahil lang para po siya ay masibak sa serbisyo sa PNP.
Nalaman ko yun, sir, nung kami na po, nung nag-upload na po ako ng mga picture namin sa Facebook. Nag-message po sa akin yung ibang Facebook friends ko.
Matanong ko lang po ma'am, paano niyo po nakilala itong si Doc?
Patient niya po ako dati. Yun na nga po, nagkakaroon na po kami ng nagbi-business meeting na po kami. Hanggang po sa na-develop na lang din po. Tapos, sasabi niya po sa akin, divorce naman na po sila nung ex niya.
Meron ho kayong pinakita sa amin na tinututukan niya ng baril ang kanyang sarili.
Opo. Opo.
Bakit ho?
Kasi sir, sabi niya sa akin nung nag-aaway na po kami, gusto niya na daw pong magpakamatay, ganun. Tapos sir, meron pang one time na nagpunta siya malapit dun sa bahay namin, nag-send siya sa akin ng marijuana. Bibili daw po siya ng marijuana, tapos gagamit nga daw po siya, tapos pupunta siya dun sa bahay namin, pagbabarilin niya daw po yung sasakyan ko, yung bahay po namin.
Mag-aamok siya.
Opo. Kaya po nung galing po kami ng Batangas noon, hindi na po kami umuwi sa bahay. Dumiretso na po kami dun sa relatives namin kasi po nandun po siya, ikasama ko po yung pamilya ko po galing ng Batangas kasi nag-outing po kami. Sinundan niya din po kami sa Batangas.
Ano ho bang mga pinag-aawayan niyo palagi?
Yung pinaka-main po na pinag-awayan namin, yung about po dun sa threat din po dun sa doktor.
Pero dinideny niya po yun, ha? Sabi niya wala raw katotohanan.
Opo.
Yung pong kotse, gustong pumasok doon sa subdivision ninyo, hinarangan ng guard, kailan po ito nangyari?
Nung Tuesday po ata yun. Nung wala na po, opo.
So, wala na kayo noon. Pagkalas ka na sa kanya. At bakit siya ulit pupunta sana doon?
Kasi po sir, gusto niya daw akong kausapin. Eh sir, takot nga po ako makipag-usap sa kanya kasi nga po, nung sinabihan niya din yung asawa niya dati na makikipag-areglo siya, pinadampot niya nga po. Eh baka nga po gawin niya din sa akin na ipadampot niya ako.
Doc, meron kaming nakitang picture, pinakita sa amin ni Ma'am Jean, Doc, na tinututukan niyo po ng baril ang inyo pong ulo. Bakit niyo po ginawa yon, Doc?
Ah, hindi ko po alam yan.
Hindi po, kayo po ito, sir. Eh, oh. Tapos nakalagay, pakamatay na ako, love. Sorry.
I don't know with that.
Hindi ko alam yan. Manipulative po yung babae niya. Marami pong way makagawa ng ganyan.
So ibig sabihin itong picture na ito, minanipula lang ni Ma'am Jean.
Hindi ko. Ay, hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi tayo mag-assume din allegedly. Ganun yan. Kasi first and foremost, hindi ko alam yan.
Eh, ito pong text na sinabi niyo magpapakamatay ka na.
Ba't naman ako magpakamatay dyan? Wala nga ako anak dyan. Siya ang may anak eh.
Doc, mabalik tayo doon sa sasakyan. Sabi niyo, hindi ho kayo pupunta doon at yung sasakyan ay maaaring ginamit po ng mga kamag-anak ninyo.
Ang alam ko may mga... Oo.
Bakit to gagamitin ng kamag-anak niyo yung sasakyan? At bakit po sa dinami-daming subdivision, sa subdivision pa po ni Ma'am Jean?
Na hindi ko po alam yan kung if ever man nakapunta dyan. Kasi hindi ko alam kung nagamit nila papunta dyan.
Bakit po pupunta sa subdivision ni Ma'am Jean? Kasi nabanggit nyo kanina on air, magbabasketball.
First and foremost, hindi ko alam ang ano, hindi ko alam kung saan papunta ang nanghihiram sa akin, lalo ng anak ko naglalarong basketball player. So, ang alam ko pupunta ng Cavite. So, anong magagawa ko kung hiraman niya? Kung magpapadrive siya?
Sa palagay nyo, Doc, sino pong gumamit itong kotse nyo?
So, ang alam ko, ang gumagamit lang yan is kapatid ko at mayroon ako pinsan ngayon na nandito na pati lolo ko nandito na inihiram nila yan.
So, Doc, bakit hinarang ng mga security guard?
Ah, yun lang ay hindi ko alam. Kasi first and foremost, hindi ko alam ang lugar. Ang sabi lang is, actually hindi ko alam na namin na nakapunta yan dyan.
Ito pa, Doc, oh, meron pong screenshot dito, punong-puno ng marijuana. Tapos dito nakalagay, tawag ka ng pulis, sorry, di ko na alam paano ang mag-respond sa problema ko.
Kahit ida-drug test mo ako, wala akong alam sa mga ganyan.
Sir, hindi ko kayo inakusa na bilang drug addict. Kaya nga, hindi mo na kailangan po magpa-drug test. Ang sinasabi ko lang dito, nagpakita ho kayo ng sachet na may marijuana at meron pong caption na tawag ka ng pulis.
Hindi po yun isang kaloko. Hindi pa yung mangyayaring ganyan, magpapakita ng mga ganyan.
So ibig sabihin, gumawa-gawa po siya ng istorya. Ano yan?
Allegedly, hindi ko alam.
Sir, meron kang video rito na nagsasal ka.
Anong drug?
Master.
Hindi ako. Ba't ko magagawa yung mga ganyan bagay?
Kita po yung ari na maliit.
Ah, hindi ko po alam yan. Ba't ko naman magagawa yan?
Ma'am, baka yan kinuha mo yun sa isang porno site, yung meron nagsasal maliit ang tito, tapos pinagbinta mo sa kanya.
Hindi po talaga.
Unfair ho yun.
Hindi ko po yung gagawin, sir, kasi ayoko nga po ng gulo sa buhay ko.
Wala akong alam dyan. Ba't naman magagawa ng mga ganyan? Baka siya. Kasi ang buhay na dati, ano yan eh.
Ikaw ang lahat na lang, lahat ng sinabi sa'yo, puro dininay mo. So ako yung nagsisinungaling dito. Sabi mo sa akin, ibibigay mo sa akin yung Facebook ko kapalit ng agreement na hindi kita kakasuhan.
Ba't ko naman wala akong ibibigay sa iyo Facebook?
O bakit? O bakit?
Kasi first and foremost, hindi ko alam ang Facebook mo. Bubuti pa ikaw, alam mo ang password ko lahat, pati credit card ko, PPI ko, Netflix ko, alam mo lahat, nabuksan mo lahat ng ano ko.
Sigurado ka? Ano mapapala ko pagkahin ako yung Facebook mo?
Ewan ko sa'yo kung anong klaseng ano ka, hindi kita nakilala.
Oh. Sabi niya kasi sa akin, sir, papayag lang daw po siya na maghiwalay kami.
Ako lang, nagtaka nga ako na ganyan nandyan ka eh. I was supposedly, kaya ako nag-propose sa'yo, you are one of the best woman.
Pag third party daw po at pag nang babae siya, yun lang ang problema.
Eh wala pala. Wala ka palang pinagkaiba
Ano po yung wala siyang pinagkaiba sa?
sa mga nandyan na common people.
Ano po yung wala siyang pinagkaiba sa common people? Ano po yung mga ugaling yon?
Siyempre, walang mapunta. May pera siya. Bakit siya kailangan na pumunta dyan?
Minamalit mo po yung mga common people na pupunta rin sa amin Action Center?
No, sir.
Di ko sinasabi yun. Nagkakataon lang sila, kailangan nila ng tulong mo. Pero yung mga yan, katulad nila na part-time, na milyonarya, mas mayaman pa sa akin, dapat hindi pumupunta dyan.
Sir, pumupunta rito yung mga mahihina, yung mga inaapi.
So, hindi yan mahinang babaeng yan, kung alam mo lang.
Sir, babae siya. Whether mayaman siya o mahirap, kapag babae po na inaabuso, binabantaan, minomolestya, sandali lang sir, inaapi.
Sir,
Sir, regardless, kahit na mayaman siya mahirap, tutulungan ko po.
nanay niya, gusto ako papatay ng nanay niya. Ayaw sa akin ng nanay niya.
Ikaw nga yung nagbabanta. Lahat po, sir, ng kaibigan ko na nakita niya dun sa messenger ko.
May ebidensya ako, ipapakita ko na ipapapatay niya ako ng nanay mo.
May pangalan. Sabi niya, sir, sa akin, yung mga friends ko na nakachat ko sa Facebook, sabi niya sa akin, taga Cebu ka, 30,000 ka lang. Tapos yung isang kaibigan ko din, sir, sabi niya magtago-tago ka na.
Oo, yung babae, lalaki na yun, ang pagkaalam ko, sinabi sa akin, during birthday ko, magkasama tayo sa Icon, ang kapal ng mukha mo, magkakabigay pa ka ng number sa ibang lalaki, fiancé mo ako, sino ka klaseng babae ka?
Sabi niya, sir,
Fiancé ka, magbibigay ka ng number sa ibang lalaki, magkasama tayo? Birthday na birthday ko.
Ma'am.
Oo, birthday na birthday ko, maglalandi ka.
hindi ko alam, sir, kung ano na sinasabi niya, nababaliw na siya. Lahat ng sinasabi mo, walang katotohanan. Ako may ebidensya, ikaw meron.
So, sir, kanina sabi mo, binabantaan ka ng nanay ni Ma'am Jean.
Ako may ebidensya.
Bakit ka babantaan?
Opo. Ay kasi ayaw na ayaw sa akin ng nanay. From the very first start, wala kaming problema sa relasyon namin. Ang pinakamalaking problema lang namin is yung nanay niya.
Sir, bakit yung nanay magbabanta samantalang alam naman na nanay kung sino ka, anong kapasidad mo, anong pwede mong gawin?
Ay, di mo rin kilala kung ano ang pamilya niyan. Ngayon nakilala namin kung anong klase. Nanay ko takot na takot sa akin. Sabi niya, bakit mo?
Ano bang pamilya po nila para dapat ay katakutan?
Muslim din. May side yan Muslim. Nasa Zamboanga Riondo. Yung mga drug lord nandun. Yun ang mga lugar nila yan. Maraming mga matay tao doon.
Hindi po kami taga dun, sir.
Doon nakastay ang iba, mga relative niyan.
Pero sir, may mga text messages na capture ni ma'am na kung saan nagbabanta ka. Ikaw nga sir ang nagbabanta.
Hindi ko po alam eh, yung mga pagbabanta na yan. Ang alam ko po is mayroon ako dito proof na sinend sa akin ng kaibigan niyang na copy-paste, tapos lahat ay pinagsasabihan na sinend talaga sa akin.
Paano mo nalaman lahat ng nasa messenger ko? Kasi hinak mo.
Hindi ko alam about sa hack-hack na yan.
Tapos sir, deny na deny siya. Pero sabi niya sa akin, ibibigay niya ang Facebook ko once na pumirma ako sa agreement na hindi ko siya kakasuhan. O kasi nasa iyo ang Facebook ko.
Mahal mo pa rin ba si Jean?
Nung nakilala ko yan, kahit may girlfriend ako, nakita ko kung ano siya, kung anong potential niya. Minahal ko po yan. Siya po lang minahal ko na for my family, career, and everything. Sobra ko pong mahal yan. Ni isang daliri na hindi ko yan nasampal, hindi na lahat, walang sisigal. Lahat ay sinagsakripisyo po ako dyan kahit once a week lang.
Okay.
Kasi oo, sobra.
Okay, so sir, sabi mo sir, kahit na may girlfriend ka noon, minahal mo itong si Irene. Kawawa naman po itong girlfriend mo nung makita mo si Ma'am Jean.
Kasi sir, kung sa totoo lang, nagkakilala kami yan, first invite niya sa akin.
Sabi,
Second invite niya sa akin, siya naman pa umuna sa akin eh.
invite?
Ah, siya pa nagpakita motibo.
Yes, sir. Siya po ang umalik sa akin lang doon sa love line. Tapos yun, diretso na kami.
Hinalikan ka?
Opo.
So, ibig sabihin, minamanya ka po ni Ma'am Jean.
Ay, nakainom na siya. Di ko alam kung bakit nagkaganon. Tapos di pa siya sumabay sa mga staff niya. Sinabayan niya pa ako hanggang pumasok na kami ng hotel.
Ah, so ibig sabihin, value na value po si Ma'am Jean sa inyo.
Sa history ng pagkaalam po na sinabi ng kaibigan ko, talagang siya ay mahilig sa lalaki, kikilala sa mga bar. Binibigyan na ng pera. Yun ang sabi sa kanyang nanay niya eh.
Ako magbibigay ng pera?
Kasi may pera yan.
So, ibig sabihin, sir, eh, ikaw po ay habulin ng mga babae.
Ay sir, ang trabaho ko po ay isang cosmetic surgeon. So marami pong babae sa harap namin. Pero nung si Jean po ang kasama ko sa buhay, alam niya yan, never ako ng babae.
Hindi, sir, kasasabi mo lang, sir, habang ikaw po ay meron karelasyon na ibang babae, nung makita mo si Ma'am Jean, minahal mo si Ma'am Jean, paano po nangyari doon sa isang babae?
Mahal ko yan eh. Ang isang babae na yun, actually, may problema din kami, naawa din ako. Pero she's moving on, okay naman siya.
Okay. So, if she's moving on, can you allow Ma'am Jean to move on as well?
Kilala ko kasi yan. Kung nagpakita yan sa akin, kahit dati kami nag-aaway, kapag sa cellphone, sa text, talagang ganun siya. Pero kung makita mo yan in person, kung kami magkikita, nawawala ang galit namin parehas. Kaya hindi ako naniniwala dyan na yan ang gusto na. Unless otherwise, maraming nagbubuli dyan. Ang nanay niya, number one na dyan, siyempre may mga kaibigan siya. So hanggat hindi ako naniniwala sa sinasabi niyan na ganun. Kasi alam ko kung anong pinagsamahan namin dalawa.
Sir, mamalang galang na po sa inyo, sir, ha? Real talk, ika nga. I'm sorry, sir, ha? I'm sorry. You are sick. The fact na tututukan niyo po inyong sarili ng baril sa ulo at magpapakamatay dahil kay Jean, number one yun. And then the fact na kayo po'y magsasal para pagpapakitang gilas kay Jean at pipicture niyo pong ari ninyo, that's a sign of a sick mind.
Well, sir, that's all. Allegedly, no.
You're a doctor. You know that.
No, that's why if I'm a sick man, I should not treat people.
That's why you should not be treating people anymore. That's why we are going to PRC para ireklamo ka ng sa gayon, hindi na kayo makapagpagamot ng pasyente.
Ay, ipaprove niyo po yan. Basta ako hindi po totoo yung pinagsasabi niya.
Kaya nga po, sir, we've proven it sa pamagitan ng pagpile ng case sa inyo sa Camp Crame, kaya nga po kayo natanggal sa serbisyo, di ho ba?
Ay, hindi po ako natanggal doon. Umalis na lang po talaga ako. Ayoko na lang po talaga doon. Talagang hindi ko po yung workout kasi ayaw na ayaw ko po yung buhay sa pagiging polis. Pinabayaan ko na lang yun.
So para nag-awol po kayo.
Hindi po ako nag-awol doon. Basta kung ano man ang proseso na ginawa nila, parang just go on na lang.
Nag-resign ka po, nag-resign, ganun.
Hindi naman nag-resign, hindi naman nag-resign. Basta
Early retirement.
kung ano man sa kapulisan, tapos na po yun. Matagal na po yun.
Sir, sabi po ng Camp Crame sa amin, dismiss daw po eh.
Wala na po yun. Kung dismiss po na wala tayong magagawa. Basta ako, wala pa po ako na-receive na paper.
For the meantime, Doc, eto Doc, hindi ako magbabanta, Doc. Kapag halimbawa, Doc, kayo po'y makita na aligid-aligid sa kanya, ipagdadampot po namin kayo, Doc, on the spot.
Sir, paano ako mag-aligid? Hindi ko alam ang lugar niya.
Yun lang po, Doc, ha. Maraming salamat, Doc, sa time na binigay niyo sa amin. Magandang hapon po, Doc.
Sige, salamat. Bye-bye.
Ito ngayon nangyari kasi yung kinakatakutan ni ma'am nangyari na kasi hinara siya kaya siya napunta sa atin.
Opo.
Ni-raid yung bahay niya ng mga pulis.
Kagabi po may pumunta po sa bahay namin. Tatanong po kung meron daw pong mga Chinese na sabi kinidnap daw po o ganun. Natakot po ako. Sabi ko, bakit biglang maraming pulis? Tapos po, eh hindi po ako lumabas noon. Tapos po, yun nga po sabi, 2:00 po ng madaling araw, 3:00.
Kagabi lang po ito.
Tapos sabi po dun, nung lumabas po yung mama ko, sabi po nila sa amin, sino daw po yung mga nakatira sa bahay?
Captain Wendell Suarez, Pasay PNP. Magandang hapon po, Captain Suarez.
Yes, sir. Apo.
Captain, kanina pong 2:00 ng madaling araw, yung mga tao niyo po tumawid teritoryo, pumunta po ng
Apo, yes, sir.
Bacoor, Cavite po.
Bacoor, Cavite para puntahan yung bahay ni Miss Jean Irene Mendoza.
No, sir, hindi po kami pupunta sa bahay niya, sir.
Sino po yung mga pulis na pumunta doon sa bahay ni Miss Jean?
Bali nung sir, bali mga panggabi kami. Ako, nakasama po ako, sir, pero hindi po kami, sir, exactly pumunta sa bahay niya.
Okay, kasama ka. So bakit kayo pumunta doon sa bahay ni Miss Jean?
Opo, yes, sir. Sir, may nag-report po sa amin, sir, na si Mark D, na may apat na empleyada siyang babae na Chinese na kinuha sa lugar nila, sir.
Anong oras po nag-report sa inyo?
Mga past 12 na po, sir.
So pagkatapos mag-report sa inyo past 12, nag-file po ba kayo ng report sa inyong opisina tungkol dyan?
Yes, sir. Yes, sir. Binlater po namin, sir. Tapos nagpaalam po kagad kami, sir, kay COP, sir. Na-report po kagad namin station commander namin, sir, sa Pasay. And pumunta po kagad kami, sir, sa Bacoor Police Station, sir. Natitrace pa po kasi namin, sir, yung GPS, sir, ng isang empleyada nila, sir.
So nakaharap nyo itong si Mark D.
Yes, kasama rin po namin siya, sir, kagabi.
Ano pong sinabi sa inyo ni Mark D?
Sir, may kinuha pong empleyada niya, apat na babaeng empleyada ng water cubes. Pero natitrace.
Ano pong trabaho ni Mark D?
OIC po siya, sir.
Ano po yung water fuse?
KTV bar po, sir.
Okay. So sabi niya yung mga alaga niya ay dinala sa bahay.
Kinuha, sir. May mga lalaki na kumuha. Ngayon, sir, dinala sa...
Tapos ang binigay na address, address po ni Miss Jean.
No, sir, wala pong binigay na address, sir. Doon lang po kami, sir, nag-trace, sir, sa GPS.
Sinundan niyo po yung GPS.
Opo, sir. Ngayon, sir, pagdating doon, sir, sa GPS, sir, nakita lang po namin, sir, na nabukas yung pinto, tapos may taong nakaupo doon sa...
Sandali lang po. Yung GPS ba nag-direct kayo sa inyo mismo doon sa bahay?
No, sir, hindi po, sir. Hindi po kami diretsong pumunta sa bahay, sir. Sa subdivision po, sir, pumunta.
Pumasok ba sa bahay niyo?
Hindi po, doon lang po sa garahe. Sabi po sa amin, ilan daw po kaming nasa loob ng bahay.
Oh. So sir, lahat ba ng mga tao sa subdivision pinalabas niyo yung bahay nila isa-isa?
No, sir. No, hindi po, sir. Hindi po, sir.
Oh, sandali lang po. Why was her house singled out?
No, sir. No, hindi po namin sinisingle out, sir. Hindi po, sir.
Doon po kami sa loob ng bahay. Tapos sabi po nila, ilan kayo nandito?
Kaya nga kinausap kayo.
Sabi po namin, 9 po. Tapos, opo, yung mama ko po. Hindi po po ako lumalabas noon.
Sino po nagkausap?
Mama ko po.
Kinausap ba kayo ng mga pulis?
Opo.
Ano sabi ng mga pulis?
Sabi po, ilan kayo dito? Sabi po ng mama ko, 9.
Okay.
Tapos sabi po nila,
So sir, lahat ba ng mga bahay sa loob ng subdivision ni Miss Jane, isa-isa pinagtatanong nyo o bukod tangi bahay lang ni Miss Jane ang tinanongan nyo?
Yes, sir. Yes, sir. Sir, hindi po, sir. Ganito po, sir. Pumunta po kami, sir, tinuturo sa amin, sir, ng GPS subdivision. So, ano lang, kalsada lang po yun, sir.
Sir, nandun na po tayo sa GPS. Sir, ang tanong ko lang sir, pakisagot para mapabilis tayo. Wala kasi tinutukoy sa GPS kung ano exact location, ano exact bahay, basta subdivision lang.
Apo.
Okay, dumating kayo sa subdivision.
Apo, sir.
Now, bakit hindi nyo tinanong isa-isa na bahay sa loob ng subdivision? Bakit bukod tangi bahay ni Miss Jean lamang ang inyo pong pinagtanungan?
Sir, nung pagdating po namin sa area, sir, nakita po namin, sir, na may tao po sa labas ng na nakaupong lalaki. Nagtanong lang po sa kami, sir, na kung ilan sila nakatira dyan, kung may kasama ba silang Chinese, sir. Wala po kaming masamang intention doon, sir.
Pinalabas Pinalabas ka?
Kami po lahat sa bahay, sabi po.
O bakit mo sila pinalabas?
No, sir, teka lang po, sir, teka lang po, sir. Ang unang-unang kausap po namin, sir, yung mother niya. Ang tinanong lang po namin, ma'am, ilan po kayo nakatira dyan, ma'am?
Sandali lang po, sandali lang po, sir. Sir, you don't have the right na sumita sa kanila.
Apo, apo. No, sir, hindi ko po sila, sir, pinalabas. Sir, nagtatanong lang po kami, sir.
Well, regardless, sir, you don't have the right.
Apo, apo.
Maliban na lamang, sir, kung meron kayong search warrant.
Yes, sir, yes, sir. Sir. Yes, sir. Sir, hindi po namin sila, sir, inobliga, sir, na palabasin or nagtanong lang po kami, sir, kung may nakita ba silang mga
Ma'am.
Yun po yung narinig ko, sir.
Chinese.
Kaya po ako sabi ko, hindi dapat ako lalabas. Sabi po kasi nila, yung 9 daw po, lumabas daw po dun sa ano. Hindi naman po sa garahe.
Oh.
Dun lang, ay dun sa garahe po, hindi sa labas talaga.
Sir, alam mo ba, ito pong si Miss Irene, pinagbabantaan, hinaharas po ng isang dating major, kabaro niyo po dati, na ngayon po isang doktor na marami pagbabanta sa buhay niya.
Sa mga intention, sir, inaksyon na lang po namin, sir.
Sir, trust me. Trust me, kung kayo po ay nakikipagsabuatan kay Major, I'll do everything in my power, pati ikaw, sir, pasisibak ko.
Apo. Apo. Sir, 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 hindi po namin kilala yung nirereklamo niyan po ni sir. May platter po kami dito, sir. Narumisponde lang po kami, sir. Ginagawa lang po namin trabaho namin, sir. Tsaka, inaano namin, sir, yung time.
Okay. Pero sir, you're not answering my question eh.
Opo.
Sa dinami-daming bahay doon sa loob ng subdivision, ilan ang bahay doon sa subdivision?
Sir?
Mga, siguro po mga 400 to 500.
Tansyahin mo lang. Okay, 400 na lang. 400 na bahay sa subdivision na yon. Bakit bukod tangi sa bahay lang ni Miss Jean kayo pumunta at pinalabas siya?
No, sir.
Ngayon, ang tanong ko, yung bahay ba ni Miss Jean bungad sa may mismong gate?
Opo, sir. Sa totoo lang, sir, siya na po, sir, ang
Hindi.
Papasok na po.
pinakahuling napuntahan namin, sir, na nakita namin bukas yung bahay na may ilaw.
No, sir. No, sir. I think her house was singled out.
Opo. No, sir, no, sir, hindi po, sir.
Sir, ilang bahay ang napuntahan nyo na pinalabas nyo, pinagtanungan nyo?
Sir, wala kaming pinalabas, sir. Mga tatlong bahay po, tatlong bahay.
Ilang bahay?
Na nakita namin, sir, na may bukas pang ilaw.
Tatlong bahay.
Expect namin, sir, na may gising pa naman. Nagtatanong lang po kami, sir, hindi po namin sila pinalalabas. Ma'am, kung may nakita po ba kayong mga Chinese dito na grupo?
Hindi, pinalabas nyo raw siya, sir, eh.
Kung, sir, hindi po.
Sabi po lahat po nung nasa loob ng bahay, dun po sa,
Oh.
Sir?
So lumabas ka na kaya mo nakita itong mga pulis.
Opo, lumabas na lang po ako kasi pinapalabas po kami. Dapat hindi po ako lalabas kasi sabi ko baka mamaya may connection.
Oh, sir, she's being harassed. Nagagamit po kayo ni dating major.
Opo, sir. Sir, hindi po namin, sir, trust me, sir, alam po ng Panginoon niya, sir, hindi namin kilala yung major na yan, sir. Nagpakilala po kami, sir, na police Pasay po kami, na may hinahanap lang po kami, sir, na grupo ng mga Chinese na baka sakali po na makita po namin, sir. Nagpasama rin po kami, sir, sa police Bacoor, sir. Hindi po namin kilala yung police major na yun, sir.
Sir, alam mo kasi, tama yung procedure na ginawa nyo, nakipag-coordinate kayo.
Opo, opo. Yes, sir, yes, sir.
Pero sir, kapag ganun pala, hindi nyo sigurado at ang sinabi lang subdivision at alam nyo naman malaki ang subdivision, the proper thing to do is mag-intel muna kayo, intel gathering.
Opo. Opo. Yes, sir, yes, sir. Opo.
Hindi kayo pupunta ron at magkakatok, hello, house to house. You don't do that.
Opo, sir.
Sana ang ginawa nyo, incognito, hindi kayo man naka-uniforme, sana naman nakasibilyan.
Sir, naka-uniform po kami, sir. Mobile po dala namin.
Hindi nga sir, sana nga eh. Sir, ang sinasabi ko, mag-intel muna kayo kasi parang expose kayo, police.
Ah, yes, yes. Opo.
Hello, police kami, nandito kami, naghahanap kami ng mga kriminal. Eh, tatago nga talaga yung kriminal. Sana ang ginawa nyo, sir, with the barangay, pasimple, nagronda kayo at nagpanggap kayo ng mga tanod, kunyari, na nagronda, mga security guard, and then, nagmasid-masid kayo at kapag na-identify nyo kung saang bahay talaga yung pakay ninyo, then saka kayo Papasok doon.
Yes, sir. Opo. Yes, sir. Yes.
Pero yung bang pachamba-chamba lang, house to house, tatanungin nyo isa-isa at tatlong bahay lang tatanungin nyo at sa dinami-daming 400 na bahay, hello, all of a sudden, ito pa talaga ang bahay nitong girl na hinaharas ng isang dating major na makapangyarihang major noong panahon, pero hindi siya makapangyarihan kasi napasibak ko siya.
Yes, sir. Pero hindi po kami pumasok, sir. Nakapagtanong lang po kami, sir. Yes, sir. Opo. Opo, sir. Yes, sir. Opo. Yung nga, sir, nabanggit din po, sir, ni ma'am sa amin, sir, na may nirereklamo daw po siyang major. Sabi nga po namin.
Sir, so hindi ka nakikialam kasi sir, kung nakikialam ka, sir, pasisibak kita, sir.
Ay, hindi po, sir. <laughs> Sir, ako na po nagsasabi sa inyo, sir, alam na niyo kasi yan, sir, na kami po, sir, palinis na trabaho lang po at internal cleansing.
Sige, sige. So sir, wag ka na makialam, sir, okay?
Opo. Yes, sir, hindi po, sir. Talagang.
Makakausap pa namin si Mark D para magkaalamanan.
Yes, sir. Opo, sir. Opo.
Salamat po, Mr.
Opo, sir. Pasensya na po, sir.
Captain.
Ma'am, pasensya na rin po, ma'am.
Basta't Captain, ha, last na yan po, Captain.
Kung...
Wala na akong marinig.
Yes, sir. Opo, sir. Pasensya na rin po, sir.
Sige po. Ma'am, itatago ka namin. Sorry, ma'am, hindi kita tinatakot, ha. Nanganganib po yung buhay nyo. And I'll do everything na para maging safe ka, okay? Isisecure natin si ma'am.
Yes, sir.
Tatawagan mo yung PNP na may sakop sa bahay nila, ma'am, na nandun yung mga kamag-anak niya.
Bacoor, sir.
Bacoor, yung hepe dyan, chief of police, kung pwede pa yung PD ng buong Cavite para i-secure yung bahay nila.
Kay Colonel. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay.
Tapos itong si ma'am, itatago natin sa isang hotel. Kami pong bahala, okay? Doon lang muna siguro.
Opo.
Tawagan mo si Attorney Villamor kasi meron po akong kaibigang abogado. Pwede ho siya mag-file ng permanent protection order sa korte, sa barangay order.
Yes po.
Yung barangay muna, ma'am, kasi yung barangay protection order, that is only for 2 weeks ata. After 2 weeks, kikik in na po yung korte. Pag makita itong si Major na pagalagala sa bahay ninyo, ilang metro, pwede siyang damputin on the spot. Pero i-endorse ko po kayo sa PNP para hindi na po maharas yung family nyo.
Yes po.
Ibibigay po namin sa inyo yung mga numbers namin, nila Odette, pati mga pulis na malalapit kung saan kayo tuwing pupunta na pwede yung tawagan.
Opo.
Pwede rin namin po kayong i-apply sa PSPG, Police Security Protection Group, para magkaroon ka ng security.
Thank you po. Yes po, thank you.
Pero may proseso po yon na it might take 1 month, pwede natin pa-exiin.
Opo. Yes po.
Okay? Para meron kayong kasama-samang police all the time.
Opo.
Habang wala pa po yun, ma'am, tuloy natin kaso dito kay doktor na dating major, tapos yung permanent protection at saka yung barangay, okay?
Opo, opo.
Okay na po ito, ma'am, okay?
Opo. Thank you po.